Te, kumain ka na? Kumain na po kayo?
Di pa nga eh.
Ito, baon ko na lang po ito ha. Bigay ko na lang po sa inyo.
Wala ka ng ano.
May mauwian naman po ako. Pangkain nyo na lang po ha.
Salamat.
Kaya binidyo ko na lang din po kayo kung may makakilala sa inyo para makita kayo. Okay po. Taga saan po ba kasi?
Malolos.
Malolos. Saan po kayo sa Malolos?
Sa ano, Sabitan.
Sabitan.
Sabitan Santa Rosario.
Bakit po kayo namalimos?
Ay, wala.
Sa pagkain. May anak po kayo.
Wala. Wala kami ng asawa ko. Tapos,
Pero may mga kapatid po kayo.
wala.
Wala po. Eh, sino
Ah, meron dito sa Manila. Ayaw ko naman pumunta rin kasi masungit yung magulang.
ba?
Ay, masungit yung asawa.
Yung kapatid niyo po iyon. Eh dapat po inaasikaso po kayo. Kasi po, ayan po, di ba? Malapit lang po kayo dito, eh, Guiguinto eh. Kasi kaya ko lang po binidyoan para po makita po kayo nung... Ano po ba siya, lalaki, babae?
Babae. Nasa Malabon.
Ba?
Malabon.
Taga Malabon.
Ah, naasawa niya.
Ayan, kung sino man yung nakakakilala kay ate, no? Ah, namamalimos po siya rito. Taga Sabitan po ito. Malapit lang din po sa Guiguinto. Eh, sana po may umasikaso.
May asawa ko sa Maynila. Nalayas na hiwalay kami.
Ba't po kayo? Di naman po sa nanghihimasok na, no? Pero
Matanda na siya, pero maano siya, baka nang gusto siya.
umuwi po kayo ng Sabitan yan.
Oo. Pero ako taga Malolos siya, taga Manila.
Ah. Sige po, Nay. Gamitin nyo na lang po yung 50. Pangkain nyo po, ha?
Oo. Pwede ka, wala ka man rin ng kapatid.
Di po, malapit lang naman po ako dito. Makakakain naman po ako. Sige po.
Oo.
Eto, wala po akong balak, intention na ano, magpasikat o ano man. Gusto ko lang po tumulong. Kasi po, nakita ko po kayo eh.
Doon ako natutulog, oh. Di man ako umuwi sa bahay.
Saan po kayo natutulog?
Doon ako natutulog, oh.
Dito po.
Sa kuhan.
Doon po sa mga upuan po doon.
Oo.
Kasi nay, nagawa ko rin yan dati. Kaya alam ko yung pakiramdam na natutulog sa kalye. Mahirap, di ba? Pero sana may makakita. Sana talaga. Sige po, mauna po muna ako.
Salamat ha.
Sige po, God bless po.